Grabe guys, ang init. What's up guys? Today's vlog is papakita ko sa inyo kung paano magkuha ng kawayan, kung gaano kahirap manguha ng kawayan. Pero bago yan, kailangan muna natin ng siyempre ito, itak.
Nice.
Paano natin makukuha kung wala naman tayong itak, di ba? Kailangan mayroon din tayong buta. Ito, nakikita ko. Kasi nagpunta ako doon kanina sa may kawayan, no, may lampinig kasi. Kaya bago yan, manguha muna tayo ng dahon ng niyog para lumayo sila, para mamatay. So tara na. So ayan guys, maghahanap na tayo ng dahon ng niyog. Ito guys, pwede na siguro to. Kunin ko na muna guys. Grabe, kala ko may lampinig din. Kailangan muna nating talayin guys para mag-apoy. Pag sinindihan natin, hindi siya maghiwa-hiwalay. Okay guys, tara na. Ito na guys. Puntahan na natin guys, manguha na tayo. <coughs> So ayan guys, nandito na tayo. So guys, papakita ko sa inyo. Yan ang kawayan.
Okay guys, simulan na natin to. Ito, sisindihan na natin to. Puntahan na natin yung lampinig. Tingnan muna natin kung nandiyan pa. Grabe guys, hirap ng daan, daming tinik. Oh. Maraming tinik guys. Grabe, kita niyo guys. Daming daming tinik guys. Hirap magkuha ng kawayan. So guys, ang lampinig nandito yan eh. Ayun. Ayun, marami. Marami silang tauhan.
Marami silang tauhan.
Andun. Hindi makita masyado. Okay guys, sindihan na natin. Sindihan na natin to. Sindihan ko na. Ito na guys, sindihan na natin. Ito.
Guys, mahirap to. Nasa sulok eh. Mahirap. Hindi ko alam kung mapapatay natin lahat. Hirap guys. Baka mangagat. Grabe. Grabe guys, ang init. Ito nyo guys. Grabe ang init. Muntik na akong masunog. <laughs> Hindi siguro naubos guys. Okay guys, suotin na natin to. Para hindi tayo matusok ng kawayan. Meron pa siguro guys, hindi naubos. Hindi naubos yung lampinig. Ito siguro ang kukunin ko. Yan. Yung isa. Yan. So guys, kukunin ko na guys. Wala na guys, wala na siguro ang lampinig. Meron pang natira guys. Baka mangagat pa. Pero guys, subukan natin. Tapang tayo eh. Siguro yan mangagat. Okay, simulan ko na.
Grabe guys, pinagpawisan ako dun. Muntik pa akong matusok. So ayan guys, nakuha na natin. Yan.
Grabe. Grabe guys. Ang hirap. Wala tayong katulong eh. Pero okay lang, kaya natin ito. Papansin nyo guys is talo-talo ko magsalita. Kasi pasensya na kayo kasi baguhan lang din ako nag-vlog. Ito ang first vlog ko guys. Hindi pa ako sanay. Sana suportahan nyo ako sa aking darating pang mga vlog. Ito, kunin ko na guys.
What the fuck? What the fuck was that?
So yan guys, nakuha na natin. Grabe, pawis. Ito guys. Yan guys. So guys, dito na lang siguro ang video to kasi masyado nang mahaba. Kaya guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Salamat guys kung napanood mo man to. Sana patuloy niyo akong suportahan.